Oh, balat butol niya mo yan. Ano? di ba pa yung kalansay. pa yung palansay? Diba na? Nung namatay si mama mo. Mm -hmm. Parang okay. kalansay. Sinasabi ko nung mukha kang palansay. Ngayon <laughs> nagkaroon ka ng... Na? Hmm. Buto. Lamang. Laman. <laughs> Ay, si na Nag-live pala kami. Ang lamig pala din eh, sa Baguio! <laughs> <laughs> Ali talagang talagang lupa yung kalansay kanita. Hmm. oh nasa bagyo na wooo pilang 3 years ago lamig pula sa bagyo kalansay niyang mede pero don't worry I have a sweet shirt ram na na so also Jerry Ali no. yung alin na yung mga kasi eh wow

Ya, yeah, sobrang lamig. Inubo na ako. Hindi ka na, na. Hindi ka kainom lang kainin. <laughs> May hika talaga naman. First time sa... ka. Wala ha. O, nung wala. Wala. Kain ka eh. Sabi ni kadal eh. May hika. Wala ko. Mas mas. signal mo. Ya, yeah, makalive niya eh.